Capricorn, ngayong araw, ang mga bituin ay nag-aalok ng malinaw na direksyon sa iyo. Kapag kailangan mong makipag-usap o makipagtransaksyon sa ibang tao, mas mainam itong gawin sa hapon o gabi. Sa umaga, ilaan mo muna ang oras sa iyong pamilya, dito mo makikita ang tunay na kasiyahan at inspirasyon. Mas magiging produktibo ka kung susundin mo ang agos ng oras na ito, at mas maganda pa ang magiging resulta ng iyong mga pakikipag-usap, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng pera, ang gabay ng iyong kapalaran ay nagmumungkahi ng matinding pag-iingat, iwasan ang paglabas ng pera para sa ibang tao ngayon, mas mabuting ilaan ito sa iyong mga mahal sa buhay, lalo na kung may anak ka ng may asawa, kung may kaunting extra kang pera, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong pagmamahal. Ang ganitong uri ng pagkilos ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong pinansyal na kalagayan, habang iniingatan mong hindi basta-basta maglabas ng pera. Sa trabaho, isang mahalagang pahiwatig ang ipinapaabot ng iyong gabay, mas maagang pumasok upang makapag-pokus sa iyong mga gawain. Sa ganitong paraan, maipapakita mo ang iyong dedikasyon at kakayahan, at mas magiging kaaya-aya ang pakikitungo ng mga nakatataas sa iyo. Ang positibong pag-uugali at sipag ay magdadala sa iyo ng mga pagkakataong magpapabuti sa iyong kalagayan sa trabaho. Pagdating sa pag-ibig, tila mayroong maliit na hamon na may kinalaman sa kalusugan ng minamahal. Ito'y nagdadala ng paalala na bantayan siya ng mabuti at bigyan ng agarang atensyon ang anumang kakaibang nararamdaman. Ang maagang aksyon ay magdudulot ng higit na kapayapaan at kaligayahan. Iwasan din ang anumang pakikipagsapalaran sa pagbibiyahe, lalo na kung kasama ang mga kaibigan. Kahit na ito'y may kinalaman sa negosyo, mas mabuting iwasan ang dagdag na gastusin na hindi mo mababawi agad. Para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color blue. Pag naisama ay aura ng maunawain ay kahusayan ng pananalita. Ang mga numero ay number eleven, number nineteen at number thirty-four ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga gawain at desisyon. Scorpio ang kaibigan zodiac sign na magagawang makatulong kung isang desisyon ang gagawin ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.